Eh, samantala hinimatay ang komedyanteng si Boobay habang nag-host ng Town Fiesta sa Cagayan. Say naman ng kanyang co-host na out of balance lang ang komedyante kaya natumba. Nagpasalamat naman ang kanyang co-host sa mga nag-alala at sinabing okay na ang komedyante. Maalalang hindi ito ang unang beses na nahimatay ang komedyante on stage. Yon. That was two thousand sixteen yata nung una siyang na-stroke eh.
Yan.
Oo, na parang hinimatay
Hindi
Oo, na parang
habang o
matay.
hinimatay.
parang umaano-ano siya kay Kuya Boy habang ini-interview, 'di ba?
Oo.
Parang ano, na-stroke ba siya noon that
Oo.
Hindi,
Yun na
time?
yung two thousand sixteen yun talaga yung stroke niya.
parang,
Pero yung iba pa yung kay Tito Boy.
Okey. Na nag-seizure siya na ano, 'di ba?
yung end, oo, ayun, nawala sa
Oo, na parang absent, ano, parang absent,
Oo,
sarili.
oo, nawala sa sarili.
oo.
Pero at least okay na naman daw. Sabi na, hindi naman daw naisok. Natumba lang. Pero bakit ka matutumba, di ba? Pero ang mahalaga, okay na si Boobay.
Pero pwede rin kasing ano, parang na out of balance siya doon sa, doon siya natagpuan kasi sa parang speaker eh.
Oo.
Pwede
Oh.
Oh.
rin siguro sa stage, di ba? Parang nangyari din sa ating kaibigan si Joey Gilas, di ba, na,
Ay, oo.
Ay, oo, oo, oo.
na ano, di ba, nangyayari talaga din yung mga aksidente.
So ingat-ingat ha,
Correct.
Correct.
'tsaka ang importante, eh, okey na si ano, si Boobay,
Oo, yun ang mga
Oh, si
ayan.
importante.